Aabot sa mahigit sa 27,000 Pilipinong POGO worker ang apektado ng total ban sa operasyon ng mga POGO hub sa bansa. Sa gitna nito, sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na handa silang tulungan ang mga ito na makahanap ng trabaho.
Sisiguraduhin po namin na tutulungan namin yung mga lalapit sa DOLE, yung mga hindi lalapit, kami po ay magre-reach out.
Anya, sa mga nakalipas na buwan ay sunod-sunod na job fair ang sinagawa ng kagawaran. Ngunit ang problema ay kukonti lang ang lumahok na mga dating empleyado ng POGO. Ipinaliwanag ni Laguesma na karamihan kasi sa mga inaalok na trabaho sa mga job fair ay nasa entry level ang sahod.
Gusto nilang maghanap ng trabaho na similar dun sa kanilang ginagawa na magbibigay ng kaparehas o mas higit na mataas na benepisyo.
Nako.
Karamihan po ng mga job vacancies na ino-offer sa mga job fair, karamihan po sa kanila ay entry level position.